Pinagpipiestahan po ng mga D D S etong sitwasyon ngayon ng First Lady. Nakita kasi sa isang event kamakailan na tila maga yung kabilang mata na itong First Lady. Yung tipong binugbog daw. Blue-eyed ang tawag. Kasi sanay tayo dun sa black eye. May black eye ka. Actually, yung totoo niyan, blue eye ang tawag doon. Blue-eyed. Oh, yan. Nagbugbugan daw. Kaya tuwang-tuwa sila kasi ito daw ay justification ng kanilang claim, matagal nang kiniklaim na madalas nga daw ay nag-aaway ito nasa Malacanang, ang First Lady at uh, si P B B M. Madalas daw nagbubugbugan dahil mga bangag. Yan ang gusto nilang patunayan. Kaya kung meron silang makitang ganitong sitwasyon ng First Lady, ayan, tuwang-tuwa yung mga yan. Ang babaw, no? Natural, kahit anong paliwanag ng nasa Malacanang, ng kampo ng First Lady, hindi naman talaga kayo makikinig, kayong mga diehard. Nakatatak na kasi sa isip nyo yung inyong mga ginawang kalokohan at inimbentong kwento. Na kuno ay nagsasyabu araw-araw, gabi-gabi, lasenggo daw, at um, panay daw ang bugbugan nga sa Malacanang, di ba? <laughs> Yan yung gustong um, ibida na itong mga uh, diehard. Ganyan daw ang ugali na itong mga nasa Malacanang. May paliwanag siyempre si First Lady tungkol dito nga, na nagkaroon nga siya ng allergy. Hindi tayo, wala tayo sa medical field, kaya hindi natin alam kung ano tong ganitong sitwasyon. Pero kung makikita niyo po, uh, tila nga yung kanyang mata ay uh, medyo hirap idilat, dalawang mata. Pero yung isa medyo, medyo maga. Mm. Ayon kay Marcos, nagkaroon siya ng allergies at lumala ang kondisyon na ito nung siya daw ay madulas. Natural lamang na yan ay may mga first aid na. So you see, you see, kahit, kahit ganito ang sitwasyon ng First Lady, makikita niyo pa rin sa mga function. Kung ano yung schedule, magpapakita pa rin. Na ang ibig sabihin, walang itinatago. Siguro nga ay totoo na nadulas. Totoo na may allergy. Yan din po ang sinabi ni Sandro Marcos sa kanyang talumpati kamakailan nga. Mm. Kaya ayun, ikinatuwa pa rin ng First Lady na siya ay nagkaroon nga ng pagkakataon para makadalo dito sa Pasig River Launch sa kabila ng kanyang kondisyon. Yan po ang nangyari. Pero etong mga D D S, syempre, hindi-hindi yan pwedeng maniwala sa ganitong sitwasyon. Palalakihin pa nila yan. Um, mas malala pa yung kanilang insinuation na gagawin para nga isipin ng publiko na magulo ang Malacanang.
Hindi maganda ang pamilya netong nasa Malacanang. Ang first family ay ganito <laughs> ang nangyayari. Gusto kasi nila puro negatibo. Galit na galit ang mga D D S na makakita ng isang magandang sitwasyon. Happy family, halimbawa. Galit na galit yung mga yan dahil hindi naman kasi nila nadadan, dinadanas yung ganyang sitwasyon, yung masayang buhay. <laughs> Okay, sabi nila baka daw binugbog nga uh, ni Wonderland na si B B M kasi naglalabasan sa mga bahon nila na mga bahon nila at kasalanan daw ito na ng si Liza Marcos nga. Black eye pa more, nagpapaliwanag pa, wala namang maniwala sa paliwanag. Hmm. Sa tingin ko, mas marami yung naniniwala sa paliwanag dahil yung sinasabi niyong bugbugan, yung sinasabi niyong araw-araw naglalasing, araw-araw nagsasyabu, yun po kasi ay malayo sa katotohanan eh. Ang layo, yung mga kwento niyo po ay parang mas bagay doon sa mga idolo niyo na mga taga Davao, yung mga Duterte. Good luck.